Lilinisin.
Good morning mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol.
Ano nun?
Ay, na, yan ang mga idol natin, yung mga magigiting mga mason. Ayan. Idol, shout out sa inyo lahat. Ayan. Ayan yung project po to ni Architect Castillo. Ayan. Yan, nandito lang po kami sa Teresa to, idol.
Teresa.
Ayan, Teresa.
Teresa Rizal.
Ayan, Teresa Rizal. Ayan, nagsukat kami mga idol. Maaga kami umalis sa Angono Rizal, sa Taytay, para masukatan to ng maaga. Ayan. Mga idol, yung mga makikita nating mga mason, yan, naglili-out sila para matatapos nila yung mga palitada sa asintada. Yan. Yan. Ah, di ba? Ah, si Por. Ayan na si Foreman natin. Ayan. Mabilis pa nga.
Oh, shout out sa mga basher!
Ayan. Mabilis pa nga sa akin to mga idol. Ang bilis, ang bilis. Di ba nakabike lang tapos naunahan pa tayo? Ang bilis, ang bilis ni Foreman magbike.
Shout out sa mga basher mo! Ayun, salamat daw sa mga basher!
<laughs>
Ano nabili? Ano nabili?
Nakabili ng bahay at lupa sa mga basher!
Dahil sa mga baser.
Okay mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko.
Kunin nila to.
Good morning po sa inyo. Happy Thursday sa inyo mga idol. Susukat kami dito mga idol dito sa Teresa Rizal.
Barangay San Roque, Teresa Rizal.
Barangay San Roque to ay.
Oh.
Por.
Oh.
Ayan, Barangay San Roque pala to pre. Ayan. Ayan mga idol yun. Isang buhat kalahati pala to por.
Oh, sabot ka lahat.
Bilis. Bilis ng gawa pag ganyan no. Dalawang unit. Ayan mga idol, yan yung ginagawa nila. Ayun, sinukatan namin para mabubunga na rin.
Opya.
Ayan, lawak pa ng ano dito, por ano. Yung lupain dito, ano. Ang dami pang matatayo ng bahay dito sa Teresa.
Hindi, lahat yan, binana na yan, may mga may yan.
Ay, may mga ano na yan.
Naka-reserve na yan.
May mga idol, yan. Ito yung gagawin namin susunod. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Yan. Good morning po sa inyo. Happy Thursday sa inyo. Yan, mga idol. Kasama ko. Naka-helmet pa. Pre! Idol! Ay, naka-helmet pa si idol, oh. Nagsusukat.
Shout out sa mga baser!
Yan.
Yung mga baser natin dyan malulupit.
<laughs> Shout out sa lahat mga idol ko, mga follower.
Shout out sa inyo.
Good morning po sa inyo. Ayan. Nakaano ka pa, pre, ah? Naka-helmet ka pa.
Diretso mo dito.
Oo, kasi mapuputol sa labas eh.
Oh, dito, putol yan.
Oo.
Diretso mo na doon.
Ah, yung ano, kapeng.
Oo, yung copy.
Oh, yung cutting dito.
Yung ano lang, por. Bibint lang kami ng side by side.
Oh, para buo itong tignan.
Para buo lang yung babaw. Okay, pre. Ganun na lang, pre.
Oo, buo to.
Yun. O, tama si Foreman. Gagawa ka ng design, pre, na side by side lang, kaping.
Pero hanggang dito yan sa labas, ha, 4.
Oo.
Ha? Oo, hanggang dyan yan, hanggang dyan yan, hanggang dyan yan. Ayan, yan, yan ang sukatan niya.
Tag-isang piraso, pre.
Pwede na yan.
Kasama yung kabila, ayan, oh.
O, kabilaan yan.
Oh, tag-isang piraso. Kung ano yung labas natin, ganun din dyan.
Para pagtingin dito, buong yero titignan.
Yun.
Walang airwell.
Galing, galing talaga ni ano, ni Foreman. Por, dandahan ka lang, por.
Lalagyan natin ng ano, tag-isang tenga.
Okay, thank you. God bless.
Lahat talaga ng may airwell, ano.
Oh, lahat meron.
Oh, no. Hindi, maganda rin talaga. Yung ano pa. Ayun ang mga idol. Yan.
Ayan natin, sige.
Sabi ko, magagaling kasi kayo sa ano. Sabi ko, magagaling kayo sa
Okay, thank you. God bless, mga idol. Shout out sa lahat ng mga follower at mga idol ko. Good morning sa inyo. Happy Thursday sa inyo. God bless to all.